Isang masayang araw po. Afternoon feeding ang ating pagtuunan ng panahon ngayon. Ito po ang consolidated pen. Yan po at nakapagbigay na. Si Mario po, kontento na. Nakahiga na dun sa lilim. Ayun po yung kanyang inaabot na pakainan. Yan po, bagsak na bagsak ang tiyan ng dalawang inahin na ito. So malapit na po uli ang mga yan. Dito po sa kabila, ang mga palakihin ay kasalukuyang pinakakain. Bago po natin pasyalan ang mga palakihin, dito po muna tayo sa ating mga dumalaga at mga ikakal na inahin. So ito po yung mga malapit ng makal na naghihintay lang po na maawat ang kanilang mga biik pa. <clears throat> Excuse me po. So anim na lang po ito, gawa nga ng nakapagkatay na kami ng isa. Yung pong pwede nang awatin ang biik ay ina kinatay na namin para po may pangulam dito sa farm. At ang katabi nila, ito po ang ating mga dumalaga. Labing-anim po ang mga ito. Ang tansya ko po ay hindi bababa ng sixty kilos ang mga ito. Pero karamihan po malamang ay nasa eighty to one hundred kilos na. Malalapad po ang ating mga dumalaga. Mas malalaki po compared sa mga nauna nating mga alaga. Gawa nga po ang mga ito ay mas mataas na ang hybrid line. Gawa si Mario po ay fifty percent Duroc. Tapos ang mga inahin po nila ay may linya naman ng Berkshire. Kaya lang po, bakbakan lang sa kain.
Ang timpla po ng ating pakain ay ganun pa rin. Majority po ay sapal ng soya. Nilalagyan po ng kaunting commercial feeds. Meron po tayong pulot na may asin na inihahalo. At saka po nilalagyan din natin ng probiotic. Lahat po ng ating alaga ay may probiotic ang pagkain. Hindi lang po yung mga palakihin. Tapos maliban po dyan sa pagkain nilang yan, ay nagbibigay tayo ng damo. So yan po ang ating mga future na breeders, mga dumalaga po na karamihan po sa mga yan ay malamang may kasta na. Dahil nga po nakagala lang ang bulugan dyan, hindi na namin nababantayan pag may nakakastahan siya. Pero yan po, na batik ngang yan, ang pinakaunang nakastahan at ang kumasta po ay yung batik rin nating barako na Berkshire Cross Quezon Black. Yan pong barako natin yan ngayon naman ay isa pong Pampanga Native Cross Quezon Black. So dito naman po tayo sa gawi rito at nagpapakain na po ng ating mga palakihin. Dito naman po sa silong ng building ang tambayan ng ating mga kambing. Yan po, ito yung ating pinakabata, fifty-one heads. Ito naman po yung ating sixty-two heads.
Doon po sa loob, merong dagdag na pakainan. Pagpamerienda po, nagdadagdag kami doon para makakain sila ng mahusay. Ito naman po ang ating pagkukunan na ng mga kasunod na pang-deliver. Hindi pa po talagang kalakihan. twenty twenty-five. Kaya sinabi ko nga po kay Kafarmer na liliit po ang ating mga next delivery. Ito po yung natira sa ating mga matatanda. Tatlo na lang po ang laman, pang-apat yung kambing. Yung po dalawa ay nakagala rito. So aalisin na po yung mga natira rito para next week ay malinisan na ito, masabugan na po ng apog at asin at makapagpahinga na uli ang building. Ito naman po ang ating second breeding pen. Ito po si Batik at si Tanso. Ito po si Puti. Hindi pa tatalo sa kainan.
Napapansin niyo po, kanya-kanyang stroke sa pagkain. May dire-diretso po ang subo, may natingala naman bago lumumod. Tapos po si pula. Lipat naman si puti dito sa dulo. Yung bulugan po natin, mas interesado sa tubig. So ito po ang unang nakakasta dun sa mga dumalaga natin. Doon ko po muna siya ilinipat pagkatapos hindi, uh, alisin dun sa dalawang Pampanga Native Cross Q B na produce po natin na una nilang kinastahan. So yung pong mga biik natin dito sa loob, pinakakain na rin po ng feeds na may sapal. Dinadagdagan lang po namin ng uh, additional pang hog starter na special bago ibigay sa kanila yung pagkain dun sa labas. Kumukuha lang po doon sa pagkain ng mga palakihin natin. Tapos po, hahaluan ng additional na hog starter special at yan po, hahaluin na maigi at ipakakain na po dyan sa ating mga uh, stainless na pakainan. Ito man pong mga nandito ay ganun din. Kaya pag hinuhuli po sa umaga, ganyan din ang gawa. Pakakainin, papasok po yung mga biik, sasarhan ng two by two na pangharang yung kanilang nilulusutan, at dito po manghuhuli ng mga kakapunin at ng mga tuturukan natin.
Sinasangkap pa po yung pagkain para dito sa ating original area ng second breeding pen. At nakabantay na po ang ating mga alagang tupa at kambing para yung sobra ay kanila namang nililinis sa drop na sa drum na pinagsasangkapan. Yan po ang ating mga biik. Maya-maya lang, pasukan na naman sila doon. Nabulabog lang po at uh, takbo na uli sila ron. Papasok na po doon sa may pakainan. May harang po yun para yung mga inahin naman ay hindi makapasok. Para po yung special nating sangkap na pagkain ay para sa ating mga biik. At ito naman po yung mga bata, hindi pa po marunong magdilat-dilat, nakahiwalay sila sa ating malalaki ng biik. Kaya po by end of May or early June, aawatin na po natin yung malalaki para ito naman pong ating mga bagong biik ang siyang makagala ng maigi rito at pakakainin na rin po ang mga ito ng pure na hog starter special. Ito po yung pinakahuling umanak dito sa original area. Siyam po yata yung biik niyang nabuhay sa sampu niyang inianak. Yan po, naghihiwalay naman ang mga biik, hindi po nagsasama yung malalaki at yung maliliit. Yan po, nakarinig ng may naiyak, umalis muna yung inahin, sisilipin po yung kanyang mga biik. O yan, nahalo na po, nakapagbigay na. Natawag din ang ating mga tupa. Next week po ay hihiramin ko uli yung ating bulugan. Malalaki na itong kanilang mga anak. Malamang po ay magpasampa na uli itong ating walong inahin. So yan po, labing-anim ang ating tupa ngayon. Nakaanak po ang ating walong inahin at bali apat na inahin po yan at apat na dumalaga. Inahin na po lahat at nakaanak na. Yung isa ay umanak ng dalawa. Yan pong kulay pulang yan. Yung isa naman po ay umanak ng isa pero namatay. Kaya labing walo po ang ating naging um, batang tupa o mga lamb sa ating walong inahin. Dahil po umanok ng isa ng dalawa itong kulay pula, napalitan niya po yung namatay na nag-iisang anak. Ito naman po yung mga biik natin. Nagpasukan na at kumakain. Hindi ko na po masyadong lalapitan para hindi mabulabog at makakain po sila ng mahusay. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.